Hi guys! Nagbabalik na naman tayo for another videos. So ayan nga guys, no, nakikita ninyo may ginagawa ako. Kasi nung naggrocery ang aking asawa guys, is dyan ko muna nilagay sa table at hindi ko muna in-arrange. So marami siyang biniling mga drinks kasi may isang store dito guys na pwede kang bumili ng drinks na mura lang siya. At pagkatapos niyan guys is inilagay ko na yung drinks sa loob ng fridge. So itong fridge namin guys is more on drinks talaga <laughs> yung makikita ninyo, no? Milk, drinks, cola, mga ganyan. May mga vegetables din, no? Ayan, ina-arrange-arrange ko na ang mga drinks ng aking asawa. So yung nakikita ninyo in-arrange ko guys, mga beer din yan, no? Mga beer na nakalata. So ayan, inilagay-lagay na natin lahat-lahat ng mga drinks kasi masarap sa drinks ang malamig. So ayan, arrange-arrange lang tayo. Pagkatapos niyan guys is nagpunta na ako dito sa may kusina. Kasi guys, nung kumain kami hindi ko hinugasan yung plato at yan, ilalagay natin sa loob ng basurahan yung mga meat na, yung mga buto. So ayan, kasi dito sa apartment namin guys is may basurahan talaga dyan sa loob ng kusina na pwede mong ilagay yung mga, mga natitirang pagkain na hindi nyo nakain sa basurahan nga, ika nga. So ito yung kusina namin guys, nakikita nyo, ang daming kalat ngayon guys, no? Kasi pag nandito yung asawa ko talaga makalat talaga, no? Mga lalaki talaga, oh my goodness. Tapos ayan guys, sa likod ko nakikita ninyo may mga tomato sauce, tsaka nandun yung pasta. So kailangan ko siyang ilagay sa tamang lalagyan. So ayan, nagpunas-punas pala ako guys dyan kasi yung cornflakes pala ang pinakain ko sa aking asawa this morning. At yung may mga nalaglag doon sa may lababo. So dito kasi guys, mabilis yung mga pag ano, pagdami ng mga langgam guys, no. Tinitira talaga nila yung sugar. Kasi guys, nung nilinisan ko na yung loob ng cabinet is ang daming langgam. Pagkatapos niyan is naghahanap na ako ng pagkain sa may freezer. So hindi ko na naman alam kung anong lulutuin ko. Nung tinignan ko sa baba guys is still marami pa kaming isda. So tingin ko magpa-fried na lang ako ng isda for our lunch. Kasi guys, yung asawa ko kasi guys, maraming mga tinik yung isda na yan. Natatagalan siyang kumain ng isda. Inaabot siya ng taon pag ano lang, pagtagal lang ng tinik. Pagkatapos niyan guys is magagawa na ako ng coffee. Alam nyo na, coffee is life. Kailangan natin ng pampagising every morning. So ayan yung milk na ginagamit ko. Pagkatapos niyan, inilagay ko na yung milk sa pagpapainitan ko ng kape.
At pagkatapos nyan guys is inon ko na yung fire at nag-wait lang ako ng mga ilang minutes para kumulo yung milk. Pagkatapos nyan is kumuha na ako ng cup. So yan, inarrange ko rin yung cup. So pinagsama-sama ko na silang lahat. Pagkatapos niyan is kumuha din tayo ng spoon para panghalo ng coffee. Pagkatapos niyan is kinuha na natin yung kape na ilalagay ko sa cup. Pagkatapos niyan is asukal. Lahat ng mga things guys nakaseparate ng may tamang lalagyanan. Pagkatapos niyan guys is inilagay ko na yung kape sa may baso, no. So pag naglalagay pala ako ng kape guys, mga isa't kalahating kutsara lang atang inilalagay ko or more. Kasi gusto ko, hindi naman sa gusto ko na masya, masyadong matapang na kape, yung katamtaman lang ba. Pagkatapos guys is asukal. Yung asawa ko pala guys, pag nagkakape siya, walang asukal. Hindi ko alam kung paano niya nakakayanan yon, no. Pagkatapos niyan guys is kumulo na yung milk at ilalagay na natin siya doon sa aking baso. Pagkatapos nyan guys is pumunta na ako dito sa may sofa. So hindi na ako pupunta uli ng bed. Hindi na ako natutulog. Dito na ako natutulog sa may sofa. Ayan ang aking ginagawa every morning talaga guys pag nagigising ako, no. So dyan, dyan ako kumakain guys. So dahil walang lalagyanan ng aking kape is yung notebook na inilalagay ko dyan patungan ng kape ko para hindi siya matapon. Pagkatapos pala guys, dalawa pala yung laptop ko, isang H P at isang MacBook. So, chine-check ko ang aking YouTube channel, no? Alam niyo na, social media is life. Pagkatapos niyan guys, is ino-on ko yung T V, no? Kasi nakakatulog talaga ako pag nanun-, nakaka-, nanonood ako ng mga horror movies. So, everyday talaga nanonood ako ng horror movies. Hindi ko alam kung bakit gustong gusto ko talaga siya. Ayan. So, in-on ko lang yung Netflix at uminom na tayo ng kape. So, hanggang dito na muna ang ating vlog for today's video. Bye-bye!